Hatid sundo pala itong si Belle Mariano. Mga gawain ng magjowa ang mga galawan ni Donny Pangilinan. Hindi naman maikakaila kung gaano ka-gentleman ito sa mga hinahangaan ng lahat. Ang pagiging maalaga kay Belle Mariano. Palagi ngang sinasabi ng aktres na walang araw na hindi siya nagugutom kapag kasama si Donny. Every time na may concert siya, hindi pwedeng wala ito, lalo na kapag after concert na kailangan mayakap ang aktor. Never pumalya ito. Todo support maging sa pag-aaral nga ni Belle ay ini-encourage pa niya na bumalik muli. Ayon nga sa mga komento ng fans, saksi kaming lahat kung paano mahalin ni Donny si Belle. Hindi niyo masisisi ang taong bayan kung iisipin na magkarelasyon na sila. Everyday kaming hinahatak sa mga sweet moments. Palagi ba, palagi ba naman silang may sariling mundo kapag magkasama? Ang mga kaibigan din nila ay alam kung gaano kasolid. Hiling nga ng karamihan na huwag na silang paghiwalayin pa. Ngunit, siyempre, dahil artista sila, darating ang panahon na magkakaroon ng ibang kapareho o solo project. Ngunit, kahit anong mangyari, solid ang DonBelle fans. Ilan lang yan sa mga komento ng mga tagahanga. Maging kayo ba ay lubos din na humahanga sa DonBelle?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.